Magandang araw. Bawat migranteng manggagawa ay nangangarap magkaroon ng matagumpay na repatrasyon, subalit hindi ito madaling paghandaan sa dahilang limitado ang durasyon ng kanilang empleo. Sa kasalukuyan, may mga programang repatrasyon na pinangangasiwaan ang ilang mga kaugnay na tanggapan at organisasyon, subalit napag-alamang hindi epektibo at makatotohanan ang mga programang ito o sapat upang mapunan ang pangangailangan sa repatrasyon ng mga migrante. Matapos maaprubahan ang durasyon ng empleo, kailangang bumalik sa sariling bansa ang mga migranteng manggagawa, subalit hindi sila sumasailalim sa pagsasanay sa wastong pamamalakad sa pagtatayo ng sariling negosyo. Ilang mga pamahalaan at pribadong organisasyon ang nagkakaloob ng mga hindi makatuturang programa sa repatrasyon para sa mga migrante. Sa sitwasyong ito, ang tanggapan ng Gyeongnam Migrant Workers ay nagsasagawa ng programang repatrasyon at reintegrasyon para sa mga migranteng nagnanais bumalik ng matagumpay sa kanilang bansa sa pagtatag ng mas makatuturang aksyon at plano sa pamamagitan ng pakikipanayam sa mga migrante. Gusto kong magsimula ng sarili kong negosyo sa pagbabalik ko sa aking bansa. Iniisip kong magtayo ng isang repair shop o negosyong kaugnay sa computer. Karamihan sa mga migrante ay nagnanais magtatag ng sariling negosyo sa pagbabalik sa sariling bansa. Para maisakatuparan ito, kailangan ang sistematikong programang repatrasyon na tumutugon sa sitwasyon ng mga bansang pinagmulan ng mga migrante, wastong edukasyon at edukasyong bokasyonal na nababagay sa bawat bansa. Sa paraang ito, maaring makapagloob ng sapat na tulong ang programang repatrasyon at reintegrasyon sa pangarap na matagumpay na pagbabalik at maaring magdala ng kasaganaan sa mga bansang pinagmulan ng mga migrante. Umaasa kami sa pagkakaroon ng kapaligirang naaayon para sa mga migrante upang maaari silang maghanda sa matagumpay na pagbabalik sa kanilang bansa.
집에 가게 되면 뭐 하고